Yo, what's up mga kamaster? Magandang magandang hapon po sa ating lahat mga kamaster. Sana naman panibagong vlog natin mga kamaster. Andito kami ngayon sa tulay mga kamaster at ano, sinama namin yung bunso namin apo at yung binata namin at bibilihan ng ano, pangpasok sa school na sapatos. Ayan o, pakita ko nga dito. Ayan mga kamaster. Oh. Ayan. Andun pa yung asawa ko dun sa loob ng ano. Alright. Papunta tayo dun sa ano, bilihan ng sapatos. Hindi ko alam kung nasa loob ng ano o sa labas lang. May kinuha lang yung asawa ko. Tingnan mo yung gulong nung kung hindi flat. Hindi. Flat. Yung kabila, dito sa unahan. Hindi. Hindi. Ayan ang mga kamaster. Oh. Ha? Oo. Oh, mga kamaster. Saan ka ba bibili ng sapatos? Ito. Bye. Yo. Ay. Shout out sa lahat. Maganda, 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 magandang hapon. Mga idol. Oh, ang galing ah. Rocks. Oh. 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 Ito, mga idol. Ano ba yun?
Nakita eh. Ang galing, may dancer pala dito sa kalsada. Alright. Pa tayo ng ano. Alright. Ayun, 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 ayun. Kitang-kita na kita. Paparada lang ito natin mga idol. At magpapasok. Right mga idol, nandito na tayo sa loob ng ano. Yan o. Aming lulong.
Ano? Patingin nga ng paa. Akin na.
Ang haba. Laki naman na sa ano niya. Kasya na sa akin yun ah.
Hindi kasi mag-medyas pa siya.
Pwede naman yan adjust sa ano?
Ha?
Tali.
Pwede pahigpitan sa tali, no? Sa aming bonsoy na po. Oh.
Anong size?
Bili daw siya ng ano. Magkano?
1.8.
1, 2.
1.8?
Mahal ng mga sapatos pala dito. Oh. Transport eh.
Okay na yun.
Umupo dyan. Maluwag. Kasya na sa akin yan. <laughs>
Hindi kasi, ano, mag-medyas pa siya eh.
Bagay, mas maganda yung maluwag kaysa masikip, no? Kasi baka mamaya, maano yan. Ayun na. Atinan ako ng binyag mat. Hiramin ko na lang yan.
May size nga yan. Ito. Kaya nga.
Huwag yung matigas kasi masakit sa paa yan.
Daddy, tago mo.
Ayun o. Yan na. Yan na. O, huwag mo na ibalik. Papakita mo kay mama. Huwag mo na ibalik yun. Ipakita kay mami yun. Ano masasabi mo? Bago sapatos mo. Ano masasabi mo bago sapatos mo?
Maganda.
Tapos, hindi ka nag-thank you kay mami, hindi.
Si Mami ba yung nag-ano, bayad? Thank you, Mami. Bye.
I miss you.
Miss you.
Ingat ka po lagi dyan.
Ingat ka palagi dyan.
Lakasan mo.
Ingat ka palagi dyan.
Mag-aral po ako mabuti.
Mag-aral po ako mabuti.
Sabay hirit ko. Yun na lang sabi mo. Maraming salamat po, mga viewers.
Maraming salamat po sa viewers.
Subscribe, like, and share.
Subscribe and like,
Maganda to, malambot.
ano?
Oh, like and share.
Subscribe, like, subscribe, like, and share.
And share. Oh, galing. Follow. Facebook page.
Follow Facebook page.
Yeah, thank you. Mag-thank you.
Facebook page. Thank you.
Yeah, thank you po. Paalam ka na. Hanggang dito na lang mga kamaster.
Hanggang dito na lang mga kamas.
Ikaw nga tumawag.
Bye-bye.
Bye-bye.